Fiesta dito sa amin kaya naman naisipan kong magluto ng embutido. Hindi sa pagyayabang pero laging blockbuster ang aking embutido at laging ubos. Lagi rin napapakanta ang mga bisita ng Balutin Mo Ako ni Sharon Cuneta pag eto ang hinahanda ko. For today's video, share ko sa inyo ang recipe ko ng embutido. Sa recipe na ito, gumamit ako ng 2 kilos na ground pork. Maglalagay tayo dito ng sibuyas na ginayat ng pino. Maraming bawang na ginayat din ng pino, at dalawang malaking carrot na niyadyad ng pino. Maglalagay din tayo ng bell pepper para amoy fiesta talaga, raisins, at sweet pickle relish. Maglalagay rin ako dito ng reno para mas malinamnam. Oops! Sorry naman. Naglagay rin ako ng grated cheese. Saka natin ilalagay itong mga itlog. Isunod natin ang breadcrumbs. At ang sikreto sa masarap na embutido ay gatas. Yes, etong evaporated milk ang magpapasarap ng husto sa ating embutido. Timplahan din natin ng asin at paminta. Pagkatapos, haluin na natin mabuti para ma-mix ng husto ang mga ingredients. Haluin lang natin. Kapag nahalo na natin, magprito tayo ng kapiraso para matikman. Mag-adjust ng asin or paminta depende sa lasa. Pag okay na, babalutin na natin. Gagamit tayo ng aluminum foil. Pairan lang natin ng margarine or butter ang foil. Saka tayo maglagay ng mixture ng embutido. 1/2 cup ang ginamit kong panukat dito. Spread lang natin saka tayo maglagay ng filling. Gumamit ako ng nilagang itlog at hotdog as filling. Pwede rin ang sausage or whole pickles kung ano gusto ninyo. Tapos i-roll lang natin ito at seal ang dulo. Gawin natin ito sa lahat ng mixture. And then, ilagay na natin sa steamer. Dapat kumukulo na yung tubig sa steamer bago ilagay. Steam lang natin ito sa loob ng isang oras. After ng isang oras, eto na ang ating embutido. Palamigin muna natin bago natin ilagay sa ref. Kailangan nating ilagay ito sa ref kahit isang oras lang para mag-set ang embutido.
After natin mailagay sa ref, kita ninyo, firm na at buo ang embutido. Iprito lang natin ito saglit para mag-brown at gumanda pa ang kulay bago e-serve. Kung nakarating ka sa part na ito, salamat sa panonood. Comment down below kung mula saan kayo nanonood ng video na ito para shoutout ko kayo sa sunod kong video. At eto na ang ating embutido. Super linamnam talaga nito at ubos ka agad pag na-serve mo. Masarap itong ihanda na may kasamang ketchup. Ay talaga namang mapapasarap ang kain ng mga bisita mo. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito, huwag kalimutang e-like ang video at mag-subscribe sa aming channel. Thanks for watching.